Ilan pong Diyos ang sinasamba mo?
Ilan Diyos? Kung ayon sa Biblia, isa.
Ikaw po, ikaw po.
Ayon sa akin, isa.
Ang sinasamba mo, isa.
Isa.
Sino po?
Si Kristo at ang Ama. Oh, ito, saglit lang. Huwag muna kayo tumawa, mga kapatid, di pa ako tapos eh. Pag sinabi kasing isa, hindi kasi absolute one yun eh. Pag sinabi kasing isa, hindi kasi absolute one yun eh. Hindi kasi absolute one yun eh. Hindi kasi absolute one yun eh.
Dali, sandali.
Pag sinabing isa, pwedeng dalawa yon. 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 Pwedeng dalawa yon. Pwedeng dalawa yon. Pwedeng dalawa yon. Pwedeng dalawa yon.
Pwedeng dalawa yon. Pwedeng dalawa yon. Pwedeng dalawa yon.
Dali, sandali.
Pag sinabing isa, pwedeng dalawa.